Short hair. And then, when I wake up, oh my God, already cut.
I'm tired. I'm tired also in the, you know, I'm tired also in the long hair.
<laughs>
Because every day need to brush. And then when you wash your hair also too much long.
Ang daming laman.
But it's a here.
And then my shampoo.
Easy, easy with it, na?
Kaya, kaya kami kasi sinabi ba, ano,
No, my, my shampoo finished for one week.
Okay.
So this one is little, little only.
kung hindi natin sinabi tayo, magpapagupit.
Too much kanjus ah. My God.
Fish. Yeah, fish and dal. With a tomato sauce.
Pilipinas kanjus already. Ano miskin, baby. Ah, you always charm.
Pakistani not eating fish.
Hmm?
Pakistani.
Ay, yung Pakistani, yung may kumakain ng ano? Isda. Isda. Oh.
Bakit?
You're Pakistani, right?
No, I'm Indian.
Oh, Indian?
Ah, Indian.
Oh my God.
She's from Indian.
I like Indian.
Yeah.
Yeah.
I really love Indian.
<laughs> You're Pakistani.
Are you always this charming?
I love Indian. You know why?
Of course.
Indian's better than Pakistani.
Every day.
<laughs> Really?
Yeah, for me, I don't know about, but this lady,
May magka-cry na naman.
I have I have already bad experience.
Pakistan better. This lady. Ah!
Even full, ano.
Mara kati baka maano kita, masiko kita dyan.
<laughs> Sunia, Sunia like yeah.
Masira ulo kayo. Mga pinagsasabi.
I like Indian because my, you know, my mutual understanding someone is Indian. I have uh, someone, you know, mingle mingle.
Mutual accommodation?
<laughs> Yeah.
Hindi po.
Bye, beauties.
But
Bye, beauties. This is diet time.
Yeah.
It's bread and karak.
Bread and meat.
Really? I can't live like that. <laughs> Rice is life. <laughs> Rice is life, guys. We are connecting now all countries. Yeah, you are connecting all countries. <clears throat> Ah, okay. I thought accommodation. Hindi po. Flat po siya. It's a partition. Close partition. You have birthday next month. Yes. I'm forty years old next month, guys. <laughs> Hoy, nagjo-joke lang sila. <clears throat> Sabi lang dun sa babae kanina. Kino-joke lang yung ano, yung Indian.
seryoso naman.
Seryoso. <laughs> Sineryoso niyo naman, my God. Wag po kayong seryoso. Happy birthday to you advance. Thank you.
Excuse me. Hara ka na hara talaga dyan.
Ano?
Hello guys, how are you, my dear brother and sister? Let us all start.
Huwag ka tumawa, minus ten ka sa langit.
<laughs> Tumawa si kuya. Ay. <laughs> Yung Pilipino na nanonood, please.
Minus ten ka talaga sa langit.
Minus ten na po yung tatawa, my God. Tumawa ako, buwisit ka. Yawa ka talaga. Na minus na naman ako. Good you. <clears throat> Kili-kili. You want my kili-kili? Palit tayo. <laughs> Palit tayo kili-kili. Gusto mo? Paano daw pag nag-smile lang? Eh di minus five, no? Kasi ano lang siya, minus, ay, ngiti lang siya. Iba ang tawa sa smile. Oo naman. Wow, so clean. <clears throat> Of course, you are clean, lol. <laughs> Okay, I bring for you cake. Cake?
Ano mo na yan?
O, diba? Sardines. Ano na lang ako? Um, ano tawag nito ba? <laughs> Yung promoter.
Promoter.
<laughs> Hi, guys. Buy sardines now. Magkano na to? Seven dirham? <laughs> Masarap to sa udong. Asa na po udong? Eh? Ipasok na pala sa loob. Udong ay noodles. Yan lang yung aming dinner. Ay, ay, ay. Dinner, guys. Ay, grabe naman tong nag, ano, napasok naman lahat dito ng pati ano, yung lalaki. Ganito po siya, oh, sa, saan na to, be? Sa ba?
Mindanao.
Mindanao? Ah, sa Mindanao.
O Davao.
Udong. Ay, Davao pala, buwisit ka ron.
Davao nga, Mindanao. Ano ka ba?
Ano, Mindanao, Davao. Isa, i- ibang kayo ba yung,
Magkapareho yun. From Mindanao to Davao.
pares ba yun? Tapos pag naluto siya sa ano, with the sauce, para na siyang, anong tawag doon?
Masarap.
Mami? Mami? Ah, mami. Mami. Para siyang mami pag naluto.
Basta ang nag-advertise niyan is si Tom Rodriguez.
Tapos with, with, uh, with onions, uh, spring onions and cabbage. Yan pala ang udong. Bakit tagasan po kayo? Saan po kayo sa Pinas? I am in Dubai now. Ah, okay. Black Lover. U A E Eagle. Tap, tap, guys! <clears throat> Ay, tap, tap na lang ba? Ang magka-heart-heart naman yung aking ano. Live. Paggabi umabot siya ng... Asan na si ano? Yung magaling mag, ano? Ay, Iloilo siya.
Tapos Friday ten. ten to seven. Ang buhay ng mga Pilipino ay trabaho lang ng trabaho. <laughs> Actually, batchoy lang. Nakasanayan na lang La Paz batchoy. Ah, okay po. Ano yung Murshad lang. Mahal na kayo. Basta pa ako. Mabuti. Kasi nag-origin sa bayan ng La Paz.
Yeah.
Ah, okay po. Bakit?
Kasi kumakain pa siya.
Ha?
Pinapalinis niya yung inano ng Pakistani lady siya. Kasi kumakain pa siya, ang malinis niya agad.
Problema niya na yun.
Pakistani lady is Indian yun.
Kamusta ka? Oh, Indian yung, yung babae kanina, di ba? Bakit magluluto na siya? Kaya pala nag...
Bakit? Makaluto naman siya dyan sa kabilang ano.
Kaya pala nagadabog-dabog na siya. Kung nagadabog-dabog na, punta na tayo sa kwarto. <laughs> Basta talaga yung, ano, yung...
Dapat kasi konti ka lang mag... Di naman ako magsaing.
Kukunti na nga eh.
Oo. Mm.
Ewan ko dyan sa rice cooker ko.
Hindi ka lang ako magsabaw.
Hmm? Ano hindi? Kukuha lang ako mag, ng pangbaon ko dyan mamaya.
Sige, sige, marunong.
Wait lang. Tatanong ko si Andrea. Si Andrea Brilliant.
Kain na yun.
Brillantes. Andrea! Ay, nasa C R yata. B? Oh, nasa C R na. Ito po yung room ng aking friend. Yung nasa kusina kanina. O, diba? Ang cute ng, ng ano niya. Aray ko. Tapos ito yung aking friend ulit na isa. Oh, di ba? Ang gaganda ng room nila. Kung sa akin lang yung pangit. Kasi maliit lang siya. It's for single, guys. Oh. Pagpasok mo, hihiga ka na. <laughs> This is my ano. Ang cute-cute naman. Ba't ang cute ng room ko kahit ang late? Oh, yan yung room ko, guys. This is my... Tapos may bakala dito and flowers. Ayun. I have yellow.